Panalangin sa Krus Milagrosa. Napakarami po ang kumakalat ng mga panalangin tungkol sa Krus Milagrosa, ngunit napapansin kong ito'y kulang o sa mali-maling mga sources. So ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ang tamang panalangin sa Krus Milagrosa. Ang Krus Milagrosa po, ito po ay ang nagbibigay sa atin ng magandang buhay, pagpapatawad sa ating mga kasalanan at sa mundong ating kinagagalawan ay magkaroon tayo ng kaligtasan. Mga kapatid, sa ating buhay ay ngayon sa ating taon 2025 ay napakaraming mga magugulong mga bagay ng buhay. Nagkakaroon na tayo ng mga kung ano-anong baha, lindol, tsunami, sumasabay pa ang ating mga marami pang mga bagay sa lagi lang sa ating bansa pa lamang meron pang mga krimen, korupsyon at iba pang nangyayari. Ang panalangin sa Krus Milagrosa ay isang panalangin upang tayo ay maligtas sa ating mga pagkakamali at sa ating mga kasalanan tayo ay mapatawad, maligtas tayo sa mga iba't ibang klase ng sakuna, trahedya, krimen, at tayo ay magkaroon ng magandang buhay. Ito po ang orasyon at dalawa po ang parte ng orasyon. Mayroon po tayong pangunahing orasyon na inyong iuusal. Pagkatapos po ay ang panghuling orasyon, ito na po yung mahabang panalangin. Una po sa lahat, ito po ay pwede ninyong idagdag sa inyong pagdedebosyon o pwede ninyong dasalin araw-araw. Ayan po mga kapatid. Ito po ang pangunahing orasyon. Ego enim per legem legi mortuus sum et Deo vivam, Christo confixus sum cruci, vivo autem, jam non ego, vivit vero in me Christus, quod autem nunc vivo in carne, in fide vivo Filii Dei, qui dilexit me et tradidit semetipsum pro me. Tayo po ay magtatanda ng Santa Cruz o Sign of the Cross at isusunod ang orasyon na ito. Mihi autem absit gloriari, nisi in cruce Domini nostri Iesu Christi, per quem mihi mundus crucifixus est, et ego mundo. Pagkatapos po nito ay tayo po ay mag-dedicate ng ating sarili upang tayo ay pumasok sa panghuling orasyon. Ito po yung panghuling orasyon ng Krus Milagrosa. Iesu mi crucifixe, suscipe benignus precem quam nunc pro meae mortis articulo tibi fundo, quando illia jam appetente omnes mei sensus deficiant.
Cum igitur, dulcissime Iesu, me oculi languidi et demisse te non amplius respicere poterunt, memento illius succensi aspectus, quem nunc tibi converto et miserere mei. Cum labia mea arefacta non amplius tuas sacratissimas plagas osculari poterunt, memento illiorum osculorum, quae nunc tibi figo et miserere mei. Cum manus meae frigidae non amplius tuam crucem amplecti poterunt, memento sensus, quo nunc hoc ago et miserere mei. Ut cum tandem mea lingua tumens et immollis non amplius loqui poterit, memento meae invocationis huius momenti. Iesu, Ioseph, Maria, vobis commendo animam meam. Amen. So, ayan po ang panguna at panghuling orasyon ng Krus Milagrosa. Napakagandang isang klase ng karunungang lihim na nalalaman din ng mga taong nasa loob ng seminaryo, ng mga taong nasa loob ng simbahan. So, ito po ay isang orasyon napakaganda at napaka-effective po sa mga taong humihingi ng mercy o ng awa sa Panginoon. Ayan mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. Simpleng video lamang po at isinishare ko po sa inyo ang mga karunungan ito. Maraming salamat mga kapatid at hanggang sa muli. Ako po si Misyonaryo LNK, nagsasabi sa inyo, Pax et Bonum sa inyong lahat.